Isang mapagpalang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Muzon East, City of San Jose del Monte, Bulacan, kung saan makapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod, Barangay Chairwoman dito po sa Barangay Muzon East, City of San Jose del Monte, Bulacan na si Ginagalang Kapitana Elena Joy Celes. Kapitana, kumusta na kayo?
Ayos naman so far. Masaya sa trabaho. May pagod pero yung kagalakan ng puso mo sa pagtulong, pagseserbisyo, yun naman ang mahalaga doon.
Opo. Alright, okay. Pero Kapitana, hindi po natin inasahan na kayo po ay maging punong barangay. So, kumusta na po ba sa ngayon ang barangay natin?
Sa ngayon, ang barangay natin ay nasa progress pa ng pag-unlad.
Mm.
Katulong natin dyan ang ating Mayor Arthur Robes at ang ating kongresista Ate Rida Robes. At may mga ilang pinaprocess pa, pero sa mga susunod na taon, makikita rin natin yung pagbabago na meron ng barangay.
Mm. Opo. Wow, alright. Unahin po natin regarding sa peace and order. Kumusta po ang kapayapaan dito sa ating nasasakupan na barangay sa ngayon?
Ngayon, sa barangay, hindi rin naman mawawala ang problema.
Oh, yes, opo.
Pero hangga't maaari, nasusolusyonan naman. Meron tayong 20 na tanod at meron tayong tatlong team din na nagpapalit-palit. At kahit papaano nagagawa naman ng paraan pag may dumarating dito sa barangay at humihingi ng problema, humihingi ng tulong, yan, na-action na naman natin agad.
Mm.
At isa rin naman po ako sa mga dumuduty sa gabi until 12 ng madaling araw, yan.
Wow. Opo.
Dumuduty rin po ako.
Para manatili po ang kapayapaan talaga.
Yes po, para kahit papaano mai-guide natin yung mga tanod natin sa kung ano yung tama na process ng pagharap sa mga tao.
Mm. Alright, okay. Pero ano pong mga kaso o ibig sabihin, hinaharap niyo po dito sa ngayon?
Ano ba? Away mag-asawa. Yan, meron yan. Meron ho kami dito away mag-asawa, away magkakapitbahay, pero hindi naman ho naaalis yan. Yan ay binibigyan din natin ng kaayusan. Lalo na especially yung magkakapitbahay.
Wow. Mm, mm.
Dahil pinapaintindi natin sa kanila na ang pagiging magkapitbahay ay isa rin sa mahalaga sa kanila sa araw-araw. Dahil kung ikaw ay walang-wala na, ang kapitbahay mo rin ang tutulong din sa'yo. So, yun din ang una sa disiplina na kailangan malaman ng mga tao at maging marespeto sa kapwa-tao din.
Alright, okay. So, ibig sabihin, mga minimal na kaso lang po ang hinaharap niyo dito, Kapitana.
Mm. Opo.
Pero matanong ko lang, anong mga batas na pinapatupad niyo dito upang maibsan din po ang ibig sabihin, mga gumagawang hindi kagandahan sa barangay?
Meron ho tayo na ordinansa na nabuo rin na for example, yung mga curfew rin po, yan, meron din ho tayo niyan.
Opo, opo.
Pagdating sa mga menor de edad. Actually, pag gabi, nakakakuha rin naman po tayo ng mga bata. And then, in-explain din po natin sa kanila kung ano yung kahalagahan ng pagpasok nila sa loob ng bahay before ng 10. Hindi lang 10, pero in-explain din po namin ng mas maaga dapat nasa loob na sila ng bahay para maiwasan yung kanilang mabuong grupo na barkadahan, away.
Mm.
Yan ho ang ating isa sa mga pinapatupad dito sa ating barangay. Especially videoke sa gabi, 9:30 lang po, Nagpapatay na ho kami ng videoke.
Opo, opo. Mm.
Hindi na po namin pinapaabot pa sa 10. Ang mga nagiinuman sa kalsada, isa po yan sa tinatrabaho natin dito sa Barangay Muzon East, yung nagiinuman sa kalsada, before 10, dapat nasa loob na ng bahay kung sakali magiinuman.
Mm. Wow, alright, okay. So dito naman po tayo sa batas kalinisan o sa environment ninyo. So kumusta po ba ang ating, yun nga po sa paglilinis regarding sa ating pag-implement ng mga pag-segregation ng basura?
Sa basura naman po, natural sa barangay ang kalat talaga.
Opo.
Pero kahit papaano itong mga bioman natin ang katulong natin.
Opo, opo.
Ang ating street sweeper, meron tayong 10 street sweeper na sila ay nakalaan sa oras ng madaling araw na bago sana magliwanag, nakapaglinis na sa kalsada para kahit papaano makita ng mga estudyante pumapasok din na maaga na hindi na talaga dapat kayo magkalat.
Wow, okay. Mm.
So meron din tayong mga bioman na naka-assign sa kada subdivision na meron tayo dito sa Barangay Muzon East. Yan po ang itinatalaga natin by schedule na nahahakutan naman ng ating mga kabarangay.
Mm. Wow, kaya pala po sa isa po sa pag-iikot namin ay malinis din po ang Barangay Muzon East, okay. Pero okay, pero may tanong ko lang, Kapitan, no?
Maraming salamat po.
So ibig sabihin may mga batas din kayo mga pinapatupad dito lalo na po sa pagbabawal ng pagtatapon ng basura at number one, regarding din po sa mga aso na gumagala.
Yes po. Yes po. Isa po yan sa aming tinutugunan ngayon.
Mm.
Yung mga, especially yung dumi ng aso.
Opo. Oo, yun nga po.
Yan po ang binibigyan namin ng action ngayon. At iisip kami kung ano pa yung much better na gawin sa mga asong nasa kalsada na to. Kasi may batas naman ho tayo dyan, especially sa mga asong hindi nakatali. Eh, yun nga lang, may mga ilan na residente tayo na mas matapang pa sa atin. Diba? Kulang na lang, tayo na lang yung ikulong. Imbis na yung aso nila yung ikulong. <laughs> May mga ganong ano eh, residente.
Opo, tama po kayo.
Pero kahit pa paano, hindi mo rin makukuha yung mga taong ito kung bibigyan mo lang din ng singhal. Dapat eh maayos sa pakikiusap lang din na sa kanila na ang aso nila dapat ay itali.
Tama.
And especially sa dumi, yan ang isa naming problema rito.
Alright.
Siguro hindi lang barangay ko may problema na ito.
Opo, opo.
Buong Pilipinas siguro may problema sa dumi ng aso.
Opo, tama po kayo.
Pero magagawa din natin ang solusyon yan. And hindi lang instant, pero day by day, magagawa ng process kung ano yung problema ng barangay.
Alright, okay. May tanong ko lang, Kapitana. So ano po bang karagdagan niyo pong mga programa naman na hinandog niyo para sa ating mga kabarangay sa ngayon?
Ngayon po, nagkakaroon kami ng sa livelihood, meron ho kaming TESDA. Ngayon na parang papunta na po ata sila sa batch 2 kasi patapos na po yung batch 1.
Opo, opo. Wow, okay. Opo, opo. Mm.
At meron din po kami mga Meron din po akong sariling programa na yun po ay tinatawag naming Happy Feet.
Wow.
Yun naman po ay nagbibigay ako ng libreng tsinelas sa mga bata.
Wow.
Yun po ay aking sariling programa po.
Wow, ang galing po 'no?
Yan. Ngayon po ay naipasa na rin po namin yan sa South, sa aking ama.
Mm. Opo.
Nagkaroon na rin siya ng ganung programa dun sa South. So ngayon po yun ang amin, feeding po every week.
Wow, okey.
Yan. Libreng gupit, yan, meron na rin po kami niyan.
Mm.
Ang libreng gupit naman po namin, yan po ay nanggaling pa sa aming sa unang kapitan, kay Kaplito.
Ah, okey dito, mm.
Yan po kasi ay kanyang pangarap talaga, magkaroon ng libreng gupit at feeding program sa mga bata. So ngayon, yun po ay aking itinutuloy naman para kahit papaano, hindi mawala yung legacy ni Kaplito na naiwan dito sa Barangay Muzon East.
Mm. Wow, alright, okey. Pero maitanong ko lang ha, sa ilang buwan nating pagseserbisyo bilang isang barangay kagawad o bilang punong barangay na ngayon, so ano po ba ang ating naging accomplishment na?
Marami na rin, no? Especially sa street lights. Mas pinaigting pa po natin yung street lights.
Alright, okey.
Dati po kasi medyo madilim pa po itong mga kalsada natin.
Mm. Opo.
Ngayon, nabigyan na po natin yung iba, iilan, pero sa mga susunod na taon, magdadagdag pa po tayo dahil medyo hindi kinapos po ng budget ang ating street lights.
Mm.
At nakapaglagay na rin tayo ng iilan na CCTV.
Wow.
Katulong din po ang ating mga kagawad dyan. At meron na rin ho tayo yung iilan na lubak na daan.
Mm.
Yan, nabigyan na rin ho natin ng magandang espalto. Yan, ayan ang mga project na naiwan naman ni Kaplito na itinutuloy naman ho namin.
Mm. Wow, okey.
Opo.
Pero kung para sa inyo Kapitana, ano po ang karagdagan niyo pong priority sa pag-unlad pa lalo ng inyong nasasakupan na barangay?
Sa ngayon, nagkakaroon din ako kahit papaano ng plano na gawin pang mas mahigpit ang seguridad ng Barangay Muzon East.
Mm.
Lalo na't kami dito ay relocation site.
Yes, opo.
So, ngayon binibigyan namin na nagpaplano kami na mawala sa utak ng mga tao na ang relocation site na to, na Heights, ay para lang mga squatter.
Mm.
Pero ngayon, binibuild namin itong Muzon East na hindi lang squatter, kundi may pagbabago din sa mga susunod na taon. Ayan, katulad niyan, meron na rin ho kaming mga, kung nakita niyo po yung island namin dyan, yan, isa rin ho yan sa inalagaan din namin, pinalitan na rin ho namin.
Wow. Mm. Opo. Opo, opo, opo.
Ngayon, isa sa mga pagdisiplina rin sa mga kabataan. Yan po ang isa sa mga inaayos namin dahil itong mga kabataan na to, ito rin yung susunod na generation sa amin eh.
Opo. Yes, tama po.
Opo. Kaya kailangan sa kanila mag-start yung disiplina papunta sa susunod pa na henerasyon na mga gagawin.
Wow, okey.
Ayan.
Kung nanonood po ngayon ang ating minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Sa aking mga kabarangay dyan, sa Barangay Muzon East, naway maging maayos sa araw-araw ang ating mga responsibilidad, especially sa basura, pagsisegregate.
Opo.
Yan lang naman ang aking hiling. Tamang pagsisegregate sa basura, responsibility sa mga alagang aso, hindi lang sa aso, kundi sa pusa din. Especially sa mga kananayan at katatayan dyan, naway kayo rin ang maging foundation ng inyong mga anak na pagdating sa curfew, dapat kayo rin po ang nauuna.
Opo, opo.
Dapat hindi lang din sa amin kasi minsan sa amin ang bintang.
Opo.
Ah, 'di ba? Pag nakatambay yung mga anak, pag hindi nadaanan, kami ang pagbibintangan, gano'n. So, syempre kailangan sa inyo rin na magulang. Yan. Kaayusan at suporta sa Barangay Muzon East ang aking kahilingan. Yun lamang po, maraming salamat.
Alright, in the last message naman po, Kapitana, regarding naman po sa inyong mga masisipag na mga barangay worker at kasama po ang inyong mga kagawad dito.
And maraming salamat sa aking mga kawani, especially sa aking council, sa aming council dito sa Barangay Muzon East, sa mga kagawad. Maraming salamat sa pagganap ng inyong mga responsibilidad. Maraming salamat sa inyong pagtatrabaho sa araw-araw, especially sa mga kawani na nagsusumikap na magampanan ang kanilang pagseserbisyo sa tao.
Opo, opo.
Kasi napakahirap maging isang barangay kawani dahil ang allowance lang naman, eh, hindi talaga pampamilya.
Opo.
Pero yung serbisyo na nakatatak sa kanila, yun ang nakakabilib din.
Tama.
Kaya saludo ako sa mga kawani, hindi lang dito sa Barangay Muzon East, kundi sa ibang barangay din na nasakupan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtatrabaho, pag-ulan, init, lahat, especially sa mga tanod na nagbibigay ng kanilang buhay sa pagsagupa sa mga krimen na nagkakaharapan ng barangay. Salamat.
Alright, okay. So yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod, punong barangay dito po sa Barangay Muzon East, City of San Jose del Monte, Bulacan. Tunay na naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kapitana and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kapitana, hanggat gusto mo. And all.
<laughs> Mabuhay ka rin po.
<laughs>